Magandang araw sa inyo, ako si Lex.
At ako naman si Vera. Welcome dito sa P H Trending Business News.
Ang inyong kasama sa paghimay ng mga usapin sa pagnenegosyo, ekonomiya at personal na pananalapi dito sa Pilipinas.
Oo nga. At isang malaking shoutout sa lahat ng sumusubaybay. Um, kung bago ka pa lang dito, baka gusto mong i-click yung follow button.
Tama, at i-share mo na rin ito sa mga kakilala mo, lalo na kung interesado sila sa mga ganitong talakayan para mas marami tayong matuto.
Okay, ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay itong um, medyo mainit na balita tungkol sa panawagan na dagdagan ulit yung S S S pension ng one thousand pesos kada buwan.
At galing ang impormasyon natin sa isang ulat ng G M A Integrated News, tama?
Oo, tama. Galing doon yung basehan ng diskusyon natin ngayon.
Sige, simulan na natin tong pagsusuri. Ang misyon natin, intindihin natin bakit ba may ganitong panawagan? Sino ang nagsusulong?
At ano yung mga posibleng epekto, no? Hindi lang sa mga pensyonado, pati sa, alam mo na, pondo ng bayan.
At syempre, paano ito posibleng makaapekto sa'yo, sa personal mong pagpaplano, sa pag-unlad mo?
Okay, so ang pinakasentro ng usapin, ito yung panawagan ni Representative Rodolfo Ordanes.
Ah, siya yung chairperson ng House Committee on Senior Citizens. Party list rep din siya, di ba?
Oo, Senior Citizens Party List. Malinaw yung hiling niya sa D B M at saka sa D O F.
Ano ba yung specific na hiling? Kasi parang may increase na dati, di ba?
Oo, yun nga eh. Ang hinihingi niya ngayon ay direktang subsidya galing mismo sa gobyerno para mapunduhan itong P one thousand na dagdag pensyon ulit.
Ah, subsidya. Kasi yung unang P one thousand increase noong twenty eighteen yon dahil sa Social Security Act of twenty eighteen.
Tama ka dyan. Pero ang argumento ni Ordanes, eh hindi na raw sapat yun. Kulang na raw.
Bakit daw hindi na sapat? Ano yung mga rason niya?
Ang pangunahin niyang punto, yung pagbaba raw ng purchasing power. Alam mo yun, yung halaga ng peso natin.
Oo, yung kakayahang bumili ng pera natin.
Exactly. Mula pa raw two thousand nineteen, pababa ng pababa. So, yung one thousand pesos noon, iba na ang halaga ngayon. Lalo na raw sa presyo ng um, pagkain at gamot. Critical yan para sa mga senior.
Oo nga, ramdam naman natin lahat yan. Tumataas talaga ang presyo. So, ilan ba yung target na matulungan nito?
Ang nabanggit sa ulat, mahigit three point six million S S S pensioners daw. Malaking grupo yan.
three point six million, wow! At magkano naman daw ang kakailanganin kung sakali, yung budget para dito?
Um, ang kalkulasyon daw aabot ng P forty-three point two billion bawat taon.
forty-three point two billion per year, malaking pera yun ah.
Malaki nga, pero ang sabi raw ni Ordanes, eh small fraction lang daw yan kumpara sa, alam mo na, sa buong national budget natin.
Na nasa P six trillion na yata, o mahigit pa.
Oo, mahigit pa nga.
Dito napapasok yung um, usapin ng priorities, no? Paano ba binabalanse ng gobyerno to? Kasi may pangangailangan sa social services, pero may infrastructure pa, edukasyon, utang na kailangang bayaran.
Tama. Ito yung laging challenge sa fiscal management. Para sa'yo, na sumusubaybay sa ekonomiya, kitang-kita mo dito yung trade-offs. At hindi lang ito tungkol sa pera, di ba? Sinasalamin din nito yung pagtingin natin sa ating mga senior citizen.
Oo, kung paano natin sila inaalagaan, lalo na sa harap ng mga pagbabago sa ekonomiya.
Nagiging usapin din ito ng social safety nets natin. Sapat ba? Pangmatagalan ba? At para sa'yo, personally, implikasyon din ito sa sarili mong financial planning, no?
Mhm.
Yung paghahanda mo para sa retirement.
Totoo, kailangan mo ring pag-isipan kung aasa ka lang ba sa government pension o kailangan mo talaga ng sariling ipon.
Yun nga. So, para i-recap natin based sa source, may panawagan para pondohan ng gobyerno via subsidy yung dagdag P one thousand sa S S S pension.
Dahil sa huminang purchasing power at pagpamahal ng bilihin, target, more than three point six million pensioners.
At ang estimated cost, P forty-three point two billion kada taon.
Okay, malinaw. Isang mahalagang issue ito na kailangan nating abangan kung ano ang magiging development.
Siguradong pag-uusapan pa to ng husto.
At bago tayo magtapos, may iiwan kaming tanong para sa'yo na nakikinig. Pag-isipan mo sana to. Bukod dito sa direktang subsidya, ano pa kayang ibang paraan, ibang solusyon ang pwedeng pag-aralan?
Oo nga, no? Para matulungan pa rin ang ating mga pensyonado, pero siguro hindi masyadong mabigat sa kaban ng bayan.
May iba pa kayang options? Magandang palaisipan yan habang hinihintay natin ang mga susunod na kabanata.
Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin dito sa P H Trending Business News.
At huwag kalimutang mag-follow at i-share ang ating talakayan. Hanggang sa muli!